Ah. Oh, buhay na buhay mga kababayan.
Ito, paborito ng mga kabayan, pakol.
Pansinin mo, parang tinititigan ka pa. Mm.
Ta. Ah, nabi na ka. Mga kabayan, ito na, ulam. Oh, pulahan.
Pulahan.
Ay, mantis. Ay, suno. Ay, mga kabayan.
Lawi.
Ha?
Lawi.
Lawi. Sarap to. Sinabaw. Yummy, yummy.
Bigyan-bigyan natin kay maliit na yung nylon natin. Madali magputol. Yan, ano ito? Ano ping? Aray. Ah. Oh, buhay na buhay mga kababayan.
Uy. Solid. Ay, solid. Hmm. Hmm. Wala lang karon pakula pa ko. Ito, paborito ng mga kabayan, pakol. Inihaw o paksiw sila. Pwede po to sabawan.
Dagdag naman tayo ng pangulam mga kababayan, no? Simple lang talaga manghuli dito ng pangulam mga kababayan. Pag gusto mo mag ulam ng isda dito sa laot. Ito na nga pala yung nahuli namin, no? Marami-rami na. Mga kababayan, linisan na natin para masigang na natin.
Tagos lang. <laughs> Bayan, iba mo to sa paksiw. Pero kami maluto sabawan na mo sinigang. Masarap to sinigang.
Grabe yung mata ko yata, oh. Pansinin mo, parang tinititigan ka pa.
Saan na itong isda mga kababayan? Uh, slice na tag sibuyas. Eh. Uy, ah. Tara, lutuin na natin mga kababayan. Ito na ang ilunod mga panakot. Oh. Anong isa lang kay gutom na si Kuys Jis. Sarap to, marami.
Daming sulod, daming sudan ni mga kababayan. Lagyan natin pangpasing mga kababayan, sinigang.
Antika-mantika yung sabaw ah.
Oh. Gutom na si Kuys Dance. Tikman naman natin ng sakto bang timpla. Uy, yabo pa. Patikman na to ni Kapitan. Kapitan Dance. Oh. Magsakto na ba kay magkain na tayo?
Uy! Ito natin mga kababayan ang luto ni Kuys Tata. Ah, sarap. Grabe yung taba niya mga kababayan, no?
Na, ayos.
Sakto.
Okay lang timpla.
Sakto lang yung asim.
Mm. Isa lang muna natin para kape mamaya. Bandihado.
Kain na tayo mga kababayan. Thank you Lord sa pagkain. Sarap nito.
Pwede na kape na.
Pwede na. Oh. Ito muna. Sarap nito mga kababayan, no?
Suno.
Suno, suno.
Mulmul.
Sigang, sigang. Ganitong sabaw mga kababayan, mas gusto kong magkamay. Mas feel mo magkain pag nakakamay mga kababayan. Ah, sarap talaga.
Higop sabaw. Sarap.
Mm. Yung pisngi niya mga kababayan, no? Ah, sarap.
Labi. Ito ang ulo sa mulmul mga kabayan. Mm. Dami ng isda sa wa pa ice.
Mm. Basta hindi pa dumaan ng ice. Yung laman mga kababayan, no? Mm.
Lasang lasa talaga yung ano, yung ano ng suno kasi sakto lang yung pagkakaluto niya, hindi siya nasabi na na overcook talaga yung isda.
Maggatot, magdudurog na. Puro buto na lang magkanin.
Yan mga kababayan, no? Gata.
Ta. Ah, nabi nakahingop si Bay. Si Kapitan eh.
Grabe, sarap.